Magandang hapon po sa lahat. Luzon, Visayas, Mindanao, kung saan kayong dako ng mundo po, tayo nagbabalik ulit dito sa aking munting channel, Samuel Soriano TV 29, para mag-discuss ulit ng another coins. At ito po ay ating hiling mangolekta ho ng barya. Kaya ho tayo nandito nagsisiling ng kanilang mga halaga. Ayan po. Magandang hapon po sa lahat ng aking mga subscriber. Kung saan kayong dako ng mundo po, keep safe po sa lahat ng aking mga subscriber. Thank you so much sa inyong lahat. Yun naman pong mga senior citizen na nanonood dito sa aking YouTube channel. Ayan. Thank you so much sa inyo and God bless po. Take care po sa inyong lahat din. Maraming maraming salamat din po sa nanonood doon sa aking FB page, Samuel Soriano. Lahat po ng aking mga followers doon, thank you so much sa inyo. Ang pag-usapan po natin ngayon ay pera po natin. Yun naman pong hindi pa po nakapag-subscribe dito sa aking YouTube channel at gusto nyo ang ganitong mga topic po about coins, ayan po. Aanyayahan ko sana kayo at malaking tulong na ang inyong gagawin tulad ng pagpindot ng ating subscribe button, like and share para ma-update po kayo sa mga latest ko pang gagawin mga video po. Ang pag-uusapan po natin ngayon ay pera ho natin. 5 pesos po. Ayan, 5 pesos. Bago tayo magsimula sa ating talakayan, makikita ho natin ang isang imahe ng isang lalaki. Ayan, nakaharap po sa kanang bahagi. Siya po ang dakila nating bayani na si Emilio Aguinaldo ang kanyang pangalan. In the year 1992, in mint mark in the Republika ng Pilipinas. Pagkatalikod ho natin, makikita ho natin ang isang Narra tree and then 5 pesos. Kung tawagin ang scientific name po niyan ay Pictrocarpus indicus. Ayan, Pictrocarpus indicus po ang kanyang scientific name. Ayan, bago tayo magsimula sa ating talakayan, kilalanin muna natin siya. Issue po Philippines po, period Republic, 1946 up to date po. Type standard circulation coins, years 1991 hanggang 1994. Ayan po, 4 na taon lamang ito. Value nito 5 pesos, currency piso, 1967 up to date po. Composition po nito ay nickel brass. May bigat po itong 9.45 grams, may haba pong 25.5 mm. May kapal po naman itong 2.6 mm. Hugis po, bilog. Orientation niya, middle alignment. Itinigil ang paggamit nito noong January 2, 1998. Number Industry 751. Reference number KM-259. Ito pong year 1992, ito po ay 29%. Wala pa pong maipakita kung ilang piraso ang ginawa sa barya na ito ng ating Bangko Sentral. Ayan po. Pero may price na po ito doon sa ating numista.com kung tawagin ng ating mga kolektor. Yung kanyang very fine 39, extra fine 72. Almost uncirculated nito ay nagkakahalaga po ng 110. Uncirculated naman po ay nagkakahalaga po ng 180 pesos per piece.
Dako naman tayo sa kanyang price. Ayan. Sa ebay.com nakakita ho tayo nagbebenta doon ng 731 pesos. Meron din tayo nakita doon nagbebenta nito ng 752 pesos. Meron din tayo nakita doon na 363 pesos. At mayroon din ba ano doon na 300 pesos yung pinakamaliit. Dako naman tayo sa Carousell PH. Ayan, sa Carousell PH, rare coins daw ito. Binebenta niya po ng 1,000 pesos. Nasundan po ito ng 90 pesos and then 125 pesos. Ayan lamang po ang aking maibabahaging kanyang presyo. So hanggang dito na lamang po, Luzon, Visayas, Mindanao, kung saan kayong dako ng mundo po. Kay po sa lahat and God bless.